So ayun guys, good morning. For today's videos, magluluto tayo ng gulay guys. Ayan, sitaw, saka haluan ko ng ano guys, yung giniling. Ayan, mag-aano muna tayo guys ng bawang, saka sibuyas guys. Antayin lang natin, saglit lang guys. Tapos, ilulunod na natin yung ano guys. Ayan. Ayan yung giniling. Tapos haluin natin. Ayan. After nyan, haluin lang ng haluin hanggang sa magkulay pula siya mga idol. Ayan. Antayin natin mga 1 minutes. 1 minutes mga idol. Ayan. So ilalagay natin yung ano idol. Ayan. Ayan. Haluin mo lang idol hanggang sa magkulay ano siya. Kulay green.
May excited ako pumunta ko na.
Ayan.
Masaya kasi namin.
Lagyan natin ng toyo idol. Pampakulay mga idol.
Ganda ng ano namin.
Saka paminta.
Ko talaga.
Ayan. Saka bitchin. Pampasarap yan mga idol.
Medyo ano.
Lagyan din natin konting magic sarap mga idol.
Naglaro Mami eh.
Ayan mga idol. Tapos, haluin lang natin. Lagyan natin ng suka konti mga idol.
Tamaan din ako dalawa tubig.
Diba? Tapos mayroon tayong partner na bagoong mga idol. Lagyan natin ng sili, kalamansi, saka sibuyas. Pakasarap na sawsawan mga idol. Mapapakain kapag may bagoong talaga.
Tapos si Maxi, medyo,
Ayan, so luto na mga idol.
medyo lang siya nag-aano.
Handa na natin i-serve yan mga idol. So pakakain na natin ang ating inang bahay at anak mga idol. So ayan. Dadalhin na natin doon sa kainan. Ayan. Ready na ang agahan ng aking queen na mahal. Bye-bye. God bless you all.